Good morning, good morning. Ito yung kaganapan ngayon dito sa EDSA, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. Dito po tayo sa EDSA Shrine. Ito po yung kaganapan dito sa EDSA Shrine, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan.
Balik po, balik po, kaso wala pang dumating. Cebuana kayo, good morning. Meron na po natin siguro. Dito, dito, dito.
Good morning po sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Yan o, sila Ma'am Karen, no, nandito na. Idol, sila Ma'am Karen, meron. Yung nagpapalis. Nandito na sila Ma'am Karen. Dumating na po dito. Like and subscribe kayo kay Kuya. Salamat. Oh, kala ko dyan. Hindi po. 100, ano po, 100 meters na lang po ang layo mula dito. 100 meters dito sa Bicol pabanda.
Good morning, good morning, good morning. Ayan guys, tapos na yung formation nila guys. Ayan, ang dami. Ayan oh. Mga nakalagay sila, mayroong mga pangharang. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Masarap. Happy Sunday po, happy Sunday. Ayan, tapos na yung formation. Mega love shoutout po. Cooking Ideas, mega love shoutout. Good morning. Salamat po, salamat, salamat. Salamat, salamat. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. <clears throat> Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan guys, hiwa-hiwalay na yung mga pulis guys. Mayroon doon sa dulo, mayroon doon, mayroon din dito. <clears throat> Ano sila, hiwa-hiwalay. Ayan. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning.